So, good morning, good morning. Ah, tayo ay wala ngayon linis. <clears throat> At mga lalaki daw nga, malalaki daw muna ngayon at malalakas ang porsa. At ako naman kahit hindi lalaki, eh, malakas din ang aking porsa. Yan, at tayo vlog-vlog muna tayo. Good morning.
Iba naman. Pagas na ako sa dagat niya.
Good morning po dyan sa inyo. Mga lalaki po guys po ang mga naglilinis po ngayon dito. Pero po, kahit po ako hindi lalaki, malakas po din ang aking porsado. Yun po si Kuya Japper. Yan, si Kuya Japper po, may pasan-pasan pong kahoy. Ayun po siya nasa gitna at nag-uusong-usong po sila dito. At guys, titingnan ko po yung anak ko. Ayan po, di, biro mo nyo po. Ayan, linisin po namin, oh. Oh, ang kapal po ng talagang mga basura dito guys. <clears throat> Yun, at ang anak ko po ay ini-apply po, ini-apply ko po dito ang anak ko sa pagtatrabaho para po may kitain po naman kahit papaano po yung anak ko. Yeah, pero po dito po kami guys naglilinis. Oh. Ngayon po ay hindi po muna kami pinaglinis at mga lalaki po man ang mga pinaglinis ngayon. Yan po oh, sobrang dami ho ng basura yan oh. Oh, iba po, sobrang dami. Yan, babalik pa po guys si Kuya Japper. Sisilipin natin. Yung pong anak ko nandun sa may dulo po guys. Biro niyo po guys, itong linisin na ito. Yan. Dito po si Ate Meriam naglilinis. <clears throat> Ay ngayon po ako ay naglilimot-limot po lang po ako ng nyog at mabebenta po din po yun. Sayang po din naman at masusunog. Mga lalaki ngayon at sa Huwebes na uli kami. Yan, kahit papaano ay nababawas-bawasan din ang ang mga basura kasi sinis, ano na po yung iba oh. Yan, at medyo kalma-kalma na guys at ang iba po dito ay maglalautan na po. Nilinis na po nila ang kanila pong pagdadaanan po guys ng bangka. Yun po, binubuhat na po ng aming ng security po yung malalaki pong kahoy. At ayan pong kahoy na yung malalaki pong yan ay hindi po mabubuhat po talaga namin. Sobra pong bibigat po na yan po guys.
Yan guys, ah, ate, ari po yung mga nalimot ko po guys na nyog. <clears throat> Pinipili-pili ko po guys po yung nakalog. Ari po, nakarami na po ako guys ng panguha. Madami pa po akong kukunin po guys doon. Yan oh. Yan guys, ang nalimot na ni Ate Meriam. Yan oh, nanghihinayang kasi ako at mapepera po din yan. Yan. At ako po ay, ayan po guys, ay binabalikwat ko pa po sa mga ilailalim po ng kahoy. Meron pong nakalog, merong hindi. Pag po wala pong kalog, wala po yun, di po po yun are. Dahil wala po siyang kalog. Yan, ito. Pero mo po na, yan pong mga, yung nakikita nyo pong kawayan po yung mata, mahaba. Ayan po, inilimot po namin isa-isa. Itinaas po namin yan ng kapatid ko dito sa itaas. Pero po yung malalaki pong kahoy guys, ay hindi po namin talaga po kakayanin po ni Ate Meriam. Baka po guys, mabali-bali lang po yung buto. Yung pong anak ko po ay naka-extra po. Yung pong anak ko nakakulay pula po siya. Yun, nakakulay pula po. Yung malalaki po guys po kahoy ay binubuhat na po ng boss namin yan. Binubuhat na po guys ng amo namin. Ito na, ito ulit na po na nauubos po kasi po ay samantalahin habang po tuyo po ang <clears throat> po ang anak ko. Oh. Ayan po ang anak ko oh. Yan po yung anak ko, nakapula po siyang short. Yan, at wala po siyang sombrero. Talagang batang yan, ayaw magpandong-pandong man laang pagkakainit eh. Yan po yung malalaking kahoy guys. At ari po guys, pong malalaki pong kahoy na ari talaga po siya ay pinutol. Talaga po hindi po siya talaga, ari pong hindi po putulin at hindi po siya kakayanin. Ito pong malalaking kahoy guys. Yun. Kaya po pagkalalaki po niyan, ayan po ay buo talaga po, ay hinati po talaga. May panghati po guys po sila sa mga malalaki po guys pong kahoy. <clears throat> Ayan po yung mga, ayan po din mga kasama ko ho din sa trabaho. Kaya lang po guys, iba po ang kanilang, ang kanilang trono. Doon po sila guys po sa mga loob. At dito po kami sa labas po guys. Yan. At Tayo. Aron! Aron, nari sombrero oh! Yan, at tayo ay pupunta na at tayo iuwi na at ako ay maghihirang po ng aming ibebenta pong nyog. At si Ate Meriam po talaga po ay nanghihinayang po talaga. At talaga po si Ate Meriam ay masinok na masinok sa mga gayang pong bagay. At saka po kami po ay madami pong kahoy na napanguha po ng asawa ko guys. At baka po isang taon ay hindi pa po maubos tong mga kahoy na ito. Kung masipag po talaga po guys mga kahoy ay talaga pong hindi po mauubusan po ng pangkahoy pag po nagsaing. Kasi po din naman masarap po din po naman guys ang mga <clears throat> ang mga sinaing paglutong kahoy yan. Kasi po ang mga gasol po yan pang emergency lang po yan. Sobra po naman talaga pong mahal po ng mga gasol. At tayo babalik ng pauwi. At medyo Aron, ay magpandaw! Taragis na bata ito. Ay, init eh. Taragis, taragis. Yun po si Tomong, si Jomos. Tayo ay pupunta na po guys po dito at tayo po ay uuwi na. Si Tatay Ski po. Kasi kay Japper naglilinis. Ayan guys po, si Tatay Ski. Oh, yan, ayan. Guys, ayun po yung malalaki po talaga na pong kahoy guys na inaano din nila, ginaliligari. Kasi po guys, ay hindi po din po nila pwede po yung buhatin kasi po mabibigat po guys po yan. Si Kuya Japper po naglilinis. Ayan yung mga kawayan na mga madadami guys. Oh, kausok! Ang usok, ang usok. Si Kuya Japper naglilinis guys. Ayan si Kuya Japper oh. Tayo eh vlog-vlog tayo. Si Kuya Japper naglilinis si Kuya Japper oh. Sipag ni Kuya Japper. <laughs> Ang sipag ni Kuya Japper. Yo, si Kuya Japper ay naglilinis din sa kanilang tapat, guys. Oh, oh, oh. Yo, si Kuya Japper nakakulay itim. Sipag ni Kuya Japper.
Ayan si Kuya Japper. <laughs> Yan si Kuya Japper. <laughs> Sipag ni Kuya Japper. Ayun po yung tatay po ni Kuya Japper. Si Tatay Ski po. Ayun po si Tatay Ski. Kanyara na po dito yung gawa po ng kanila pong mga pagtataytayan. Para po sila ay may taytayan po. At pag po sila po guys po walang taytayan, mainit po. Yan. Si Kuya Japper. Ang daing kahoy. Are, kanino ba are? Para kaga, para kagaganda na re, ano? Kanino are? Ha? Kay Lule. Kadumi dito pa ah. Oh? Dapat dito, nila naglilinis din yung nag, mga nagtatay, mga nagtataytay.
Aanhin pa yung ano? Aalisin ba yung kung ano yung kanino mga kawawa niya kung saan nilalagay?
Nakikinaba, ano din naman sila, nagtataytay din naman sila din eh. Tapos sila naglilinis din eh. Eh pag sa akin eh, halimbawa akong may ano, magagalit din ako. Kasi sila nagta, ano din diyan, oh. Tataytay para matuwa sa kanila yung tapat ng ano.
Pabababa lang ng mga bangka eh.
Baho ah. May tae pa. Yun, tae. Baho. Lumaat ba ang iyong asawa? Lumaat.
Ah, mga bunak.
Tuloy ano, nagbibisugo.
Ah, ang rin mo. Ah, ah, Greg. Saan bahay? Dahil bahay ko sa bundok.
Nagawaan na po ulit po sila dito ng mga cottage. Taytayan po nila guys. Yan.
Bahay sa bundok ka.
Kanina ba yung bubuhatin bangka? Ay, sa Kuya Ay, hindi pala yung sa Kuya Japper.
Ah, yun, ito.
Kusing, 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 kusing.
Po si Kuya Japper, nagbubuhat po ng bangka.
Aray ko ah.
Si Kuya Japper ko.
Ito mo ako.
Kuya Japper.
Pusa, tae.
Baho. Ano ba yun?
Pusa, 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 na tae, oh. Ayun, ayun, tae yun, oh. Oo. Natay pusa na. Natay kasi siya. Ayun, pati yung pusa. Hindi na tae. Baho. Hmm. Ano ba? Bagat na.
Ha?
Bagat na ang apoy, ang usok.
Naikot na.
Bagat na yun. Punta na sa mga bahay-bahay ang usok.
Yeah, okay. Ito na, gagalit na, ubusin na yan. Oh, ba? Naku, may tae.
Rin namang hangin na are, nakakaiyamot.
Ito mo ang damit ko, baka may tae ha. Babaho. Sige, sige, napalo kita. Tae na.
Madaming pukot na rin. Ano bang pukot? Ano, wala na yung usok. Ayun. Yung sunog mo, ang hulog ng pukot.
Nabilan nga si Ha?
Pukot, mga hulog. Yung isa, doon ay na no.
Ay, palo kita siya. Sige, siya. Wow.
Yan si Kuya Japper. Mataba nga si Kuya Japper.
Ah.
Ah. Laki ng katawan nga ni Kuya Jeff. Ah.
Oh, pukot yun, oh. Ayun na, yun, pukot.
Tayo ay pauwi na. At tayo nakapag-vlog na ng kaunti. At para tayo may Ate Meriam Emi may upload. Ganda ba na rin? <laughs> Sari-sari pong nalilimot na pagbubagyuhan eh. Oh. <laughs> Tayo ay pauwi na, guys. Pauwi na tayo at tayo nakapag upload na. Kapag-upload na, guys.
Ay, yeah. Yeah, shout out.
<laughs> Apa. May samulto. Tayo pauwi na. At dito ko na lang po tatapusin po ang aking vlog. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.